Hello guys, good good, good noon na pala, tanghali na. So katatapos lang namin pala doon sa aming sa embassy. So pauwi na kami ng aming villa. Yan, si Tidis, si Edelberto, Onisan Pinoy, si Francis na sa harap, sa malapit sa driver seat. So hintay na naman kami guys ng aming barcode, no, kasi ngayon lang kami nag-file. Sabi darating kahit kahit uh, next month or ilang araw darating ang barcode, pero ang duration niya is within six months ang ang uh, timeline sa barcode. So sa, sa six months dapat is mag-apply dyan ng kasali dyan ang exit visa, pag-file ng exit visa sa six months. So kasi ang exit visa is one week lang man lalabas na yun guys. So ang visa naman, kung makakuha ka na ng exit visa, ma-issuehan na, ang duration niyan two months.
Two, two months bago ma-expire.
So bago ma-expired. So dapat within two months hindi pa siya matapos, makauwi ka na ng Pinas kasi mahirap na.
Oo.
Problema na naman pag hindi ka umuwi pala, sabi ng yung nasa embassy.
Oh, wala na. Oh, problema naman kung bag.
So dapat uwian mo talaga yan guys within, hindi pa matapos ang two months. So sa halimbawa, may, may ma-claim mo na yung dapat mong i-claim sa company.
Kaya nga.
So mga nasa ano ka na, one and a half months. So dapat makauwi ka na nun before two months.
Oo, tama, tama.
Yan ang paliwanag nila doon na sa amin. Kasi uh, maganda rin ang paliwanag nila guys. At saka very, very approachable naman doon ang mga workers sa embassy natin sa Riyadh. So napakabait nila, no? Yung doon sa Room two zero three. Hindi ko lang alam sa iba. So mabait naman din ang iba siguro.
Shout, shout out na lang kamo.
Shoutout na lang sa Room two zero three kay ma'am. Hindi ko alam ang pangalan niya guys. Basta napakabait, very accommodating.
Basta Ma'am Tisay lang.
Very accommodating siya sa amin guys. Binigyan niya pa kami ng form para mag-fill up ng food packs na ipamimigay sa amin na pagkain. So ngayon, wala pa silang food packs available.
هذا معلوم هذا هذا فيزا فيزا مكتب هنا فيزا هذا عندك ايوه هذا فيزا
So tatawagan kami siguro bukas. May mga pamimigay silang mga food packs. Bisa da?
ايوه هذا فيزا
Ay, wala.
Mapi.
ايوه ايوه هذا هذا فيزا
Tuloy mo muna yung live at
So
انت هذا
mapuputol.
yun guys ang advice sa amin, no, ng ni Miss Maganda or si Ma'am
انت جديد فيزا يبغى
Ma'am Tisay?
si Ma'am Tisay, very accommodating sila doon talaga na
هذا هنا
Ah, meron, meron pala tayo, three in one, no?
napakaganda nila. Sana lahat lahat ng mga employees sa public,
Hmm? Oh, may...
Kape, meron pala three in one, no?
sa employees public natin,
Ah, doon pala yung three in one na yun.
Luncheon meat.
sana
Doon pala yun, yung three in one
Luncheon meat.
gano, sana
Oh, meron
natin na maliit dati.
ganon guys ka
pala, oh.
هذا شوف هذا
twenty.
very accommodating and approach, approachable.
Kaya maliit yan. Biscuit, chicken.
Napakabait nila talaga guys. Sana
Ang bilis mo na ano,
اوه هذا شوف هذا
yan ang lahat ng mga employees ng public employees sa atin sa Pilipinas na napakabait nila.
Francis. Nakuha agad yung, yung mga items nandun. Nakuha agad ni Francis yung mga items sa'yo.
So so
Ano ko, ano, picture ko.
Oh, may biscuit, oh, may chicken ball, jasmine
Ministry of eh, Radyo Hada Ministry of Justice.
ايوه justice
rice,
Ah,
Walang, walang, walang sugar.
Ada visa, visa new.
Tina Noodles, North chicken beef, lunch meat, one, noodles,
visa. So, yan guys ang naipaliwanag nila doon sa amin na, na, na napakalinaw na maintindihan mo talaga, no?
Oh.
So, yan lang siguro guys, mamaya continuation natin.
Dahil pala. Maraming, walang gatas, walang, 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 walang gatas.
So maghintay kami sa aming barcode.
Ha? Walang gatas.
So si, uh, sabi niya darating yan anytime, pwede next month, pwede after one week.
Eh, may three in one ka na, maghanap ka pa ng gatas. Kaya nga ginawa ng three in one eh.
So after that, ang duration niyan is six months.
Aha. Hindi tayo pagutom yan, hindi tayo pagutom.
So pagkatapos within six months sa timeline, dapat makafile ng exit visa. Kasi doon siya guys nag uh, didepende sa loob ng six months timeline.
Hindi magutom.
So yan lang, magandang buhay. Thank you for watching mga langga.
Lagi ka naman gutom. <laughs> Lagi ka naman gutom kahit kakakain ng gutom.
Tanghali na talaga, no? Kalalabas lang namin. So yan lang at magandang buhay. Salamat sa inyong panonood sa aking vlog.
Dapat sa'yo, limang tawang kuhanin kay embassy.
So mamaya ulit guys, may continuation tayo doon na po sa area na kung saan kami um, kakain siguro, no?
Di, pagpunta ni Leo, mag, magano, magano ka rin uli. Pagbalik mo doon. Ay, kilabalik, balik, kilala ko. Ha? Balik lang lang, wala, wala namang problema, kilala.
Mamaya. So yan lang, magandang buhay. Thank you for watching.
Ay, dala.
Guys, nandito na kami guys sa restaurant kung saan dito kami kakain ng aming um, pananghalian.
Dito naman kami kakain.
So while waiting for our orders, mag-vlog muna tayo guys para may upload naman tayo, no? So dito po kami guys, napakaganda din po ang kanilang ambience dito, no?
Ganda po ng kanilang ano.
May or ang kanilang restaurant, napakaganda. So dito kami guys, apat kami.
Kinakin. Kinakin. Wala na pa.
Ayun na.
Okay, ada tani. Ah.
Mag
Kaya tadi.
hintayin muna namin si ano guys, yung kasama namin si Francis. Si Francis aka si Teddy, no? May mga Pakistani din dito guys, no? You are Pakistan? Guys, ito sila mga Pakistan from maybe Peshawar, you Pathan?
Ada ano
Guys, sila is from Pathan, no? Kumakain din po sila ng, ng faham and rice.
ada kalas.
So, thank you so much. No, thank you. We have order also.
Ada bata Pagi.
This Pakistani ethnic, two ethnic person guys. Thank you Sadiq ha, for coming.
Anda
Yan sila guys, mga Pakistan.
ah Raju.
Thank you. And, um, ha? Sino?
Kaibigan pala niya si Rajo, driver.
Kaibig, sabi ko nga na magkakapitbahay sila doon sa India.
Sabi ni vlog mo sila.
Ito mga pinablog ko sila guys. Gusto naman din nila. Parang gusto din nila magpa-vlog. So, kunin na natin opportunity kasi gusto nila magpa-vlog. So, yun lang. And, um, ito pala guys is Pakistani restaurant yung ano namin na, yung kinakainan namin is Pakistani restaurant.
YouTube upload. Upload YouTube. Vlogger. Vlogger, manong.
So, so mga Pakistan, mga, mga Pakistani.
Ayaw. Anta, anta pi. Bali anta malo malo girgira.
What is your work? What is your work here?
Ha?
Is your polanta? Driver?
Jawal.
Driver working?
Give Jawal.
Driver, yeah, yeah.
Ah, driver. Siya guys, mechanic and then as driver.
Give Jawal.
Trailer driver?
Ana okay.
Trailer?
Yeah.
Ah.
Ah, Pakistani siya guys, Pakistan. Sa mga ano sila, mga Pathan, mga Pathan.
YouTube.
You're from
Galing
Min City. Ah, mga Peshawar sila guys, no? Peshawar, Pakistan. So, hintayin muna namin guys ang aming ano. Hintayin ko muna ang aking order, no, mamaya-maya. Kasi wala pa po sila. Nandoon pa po ang order namin. So by the way, yan po ang kanilang mga minuluto, mga barbecue, mga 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 barbecue or kan, yung uh, ano pa nga, lechon or barbecue. Lechon manok, barbecue. So yun po guys ang kanilang mga order. So yan sila guys, mga mga Mapi, Pakistan. Pakistan.
Ah, Punjabi.
Mapi. First, Poston. Poston sila, Poston. Mga Poston. So dito na kami guys, dito lang kami, no? Kasi pag dito kami, bawal, baka magalit sila dito. Dito sana maganda o kasi medyo maliwanag. Pero baka ayaw nila kasi dito. Diyan ako banda kasi maganda ang ano. Sige, diyan ka na. Saan ka ba? <laughs> Dito tayo, oh.
Pwede naman dyan. Pwede rin.
Sige, dito. Madilim dyan pag dyan ka kasi.
Dito tayo.
Dito na lang tayo.
Diyan ka na, Magsik, baka magsikuhan kami na yan.
Saan kayo? Ay, wala. Wala. Apat pala sana yung
Ha? Ano na?
May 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 sila.
Oo.
May?
Saglit lang guys, may na may nakalimutan ako, no. Wait lang.
Uh,
Guys, Pepsi sa'yo, Franz?
Ha? Ano man?
Pepsi na lang.
umorder kasi yung kasama ko dito ng pagkain.
Oo nga, Pepsi. Ah, ay, yeah, Pepsi.
Dahil lunchtime na.
Bring, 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 bring,
Yung kasama ko pa isa si Teddy, galing kami ng embassy
Eh, hindi ako sa iyo. Mirinda?
Yo, ikaw, ikaw ba ito?
ngayong araw ng Lunes.
Mirinda siguro. Iwan ko sa inyo. Ano sa inyo, Didi?
Bali,
Brenda, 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 Brenda.
Mirinda, Pepsi.
Kahit ano, basta kayo.
ito, ito si Valencia at saka yung isa si Teddy, sinama namin sa Polo.
Sige, sige, sabihin mo.
Nag-file sila ng repatriate, repatriation.
Kaya mo yan, Maria, eh? Hindi, malaki. Malaki.
Ah,
Malaki nga.
Bahala kayo,
kasi
Ma, ma, oo nga, malaki, malaki.
bahala, bahala kayo kung anong yan. Hindi naman pwedeng
kasi eh, gusto na na rin umuwi, pero may hinihintay pa kami kiniklaim, kaya ayun, sinamahan namin sila sa Polo.
Ano guys? Malaki na. Malaki. Pare, big Pepsi ya. Brenda.
Nakapag-file na sila ng repatriation sa barcode.
May kumakain dito guys. Marami ring...
Yun, yung barcode ibig sabihin sila ang magbabawi sa amin ng uh, pag nag-file ng barcode sa embassy.
Hintay muna kami sa order namin. Si Radyo dyan lang yan. Si Radyo sa, sa, ano, sa isang India kasama namin guys.
Yung embassy na ang bahalang mag-provide ng mga ticket, visa, kasi ang mga document namin ay Hindi na naituloy ng aming company dahil ano, uh, nag-file na nga kami ng kaso sa company namin.
Mamaya, dyan na lang siya sa likod, no? Hintay. Ilagay ko. Diri ka kaya Ted kay medyo ono sa ako ah.
Kaya ayun,
Kay murag layo,
Ano ka
nag-file
dool ra man kayo.
ba?
na kami ng repatriation sa embassy.
Sa magsinikuhay kita kay wala ko.
Ngayon guys ay kakain naman kami dito ng
Kaon.
Diri na lang kaya. Mas mas nindot man diri.
dahil lunch time na, kaya dumaan kami dito sa restaurant.
Guys, habang naghihintay, hinihintay muna namin.
Ada ka ba
Hinintay lang natin yung order guys ng ating mga kasama. Ako isa pusa lang dito dahil wala naman akong ginawa sa embassy dahil nakapag-file na
Ito na guys ang aming order.
Wow.
ako dati ron.
Kay T D yan. Ah, dito na lang yun.
Bale, naging sumama lang ako sa kanila. Yung aking file sa embassy naka, kumbaga waiting lang ako doon, waiting sa magiging resulta kung kailan malalabas yung uh, visa ko.
Ah, yan na lang. Pakita sa dihaw eh.
Kita daw kamot.
Yun, hintayin ko na lang guys kung kailan lalabas. Yan, kasama ko yan si Teddy. Yan, dalawang yan na sinama ko sa Polo Embassy. Yan, dalawang yan.
Halo.
Nag-file ngayong araw ng Lunes, uh, January twenty, sila nag-file. Ito naman, ito naman si Francis, uh, November twenty, ano nag-file sa embassy?
Matagal pa yan, matagal.
November ten.
November ten, nakapag-file na siya, pero pinalo up namin sa embassy. Guys, alam nyo guys, two months na siyang mahigit pero hindi pa nalabas yung resulta.
Aywa. Aywa.
Aywa.
Kaya ibig sabihin sa embassy pala guys, kapag nag-file ka ng, ng repatriation or
Oh, yan lang muna. Pagtiyagaan mo na muna yan.
Ang kami, ang kami mo muna kasi.
barcode, hindi ibig sabihin kara-kara ka
Tatakpan nun pagka
Oh.
makakauwi ka ron.
ano?
Yun po sa kaalaman nyo guys, uh, hindi pa
Natatabunan.
<laughs> Diri na lang kaya, no?
nakakaalam. Kapag nag-file po kayo sa embassy, inaabot po
Dapat nakapatong nito.
Ah, wag, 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 matanggalin.
ng six months pinakamatagal bago ka makauwi.
Ha?
So, maya-maya guys,
Di, pag ano ko, natatakpan ng kamay.
At kapag nakabigyan ka po ng visa, kailangan sa
i-off ko muna to mamaya kasi
O, lipat mo doon.
loob ng six months po, kapag may binigyan ka ng visa ng embassy, kailangan maiuwi mo na yun.
na ready na, ready na.
Huwag ka na magpatagal-tagal dito sa Saudi. At hindi mo kailangan iubusin o ma-expired bago ka umuwi.
Oh, shout out.
Kailangan pag may visa ka na, iuwi mo na po yan. Yun po ang impormasyon na inihatid ko sa inyo guys kung sa mga nagko-complain sa embassy, ganun po
Hintayin muna namin guys ang aming order, no? Ang tagal. Hugas muna kayo ng mga kamay nyo doon.
Tapos na.
ang sistema doon.
Ah.
Two years, ah, two months, eh, ano nila yung duration ng inyong pag-apply ng ano, ng iyong barcode.
Bago ba to? Guys, may salad, oh.
Dalawang buwan bago lumabas. Ngayon eh, sa loob ng dalawang buwan, kapag nabisaan ka na, maghintay ka naman ng two months, another two months.
Sarap ng salad.
At sa uh, two months na yun, kailangan may uwi mo na yun kapag may visa ka na. Ganun lang po guys ang aking update sa inyo guys. Uh, sa araw ng Lunes na ito. Hinihintay natin ang ating mga order. Uh, yan, mga, mga ano pa lang ang dumating guys, yung order na pagkain wala pa. Ayan, hintayin po natin. Yun o, yun pala yun o, linaw o. Tapos nakalimutan natin yung mga cellphone natin.
Guys, no?
Tama
Sinakop natin yung apat na lamisa, no?
Buksan na natin to para hindi tayo mahirapan mamaya.
Ah. Ano, ano naman lasa nito? Pwede mo matikman to.
May gata yan.
Hmm, masarap din pala.
May gata siya.
Ito na video na yan?
Ha?
Video na yan?
Hindi pa.
Ano, ano mo?
Hindi pa. Wala pa pagkain.
Ah.
Video.
Kaya tama yan, pag-video mo.
Hindi, pag, pag dumating na yung pagkain.
I-off muna natin.
Wow. Thank you.
Chicken, chicken.
Ito na yan guys, ha?
Tigigisang ganito kami guys ng pagkain.
Matatakpan.
No?
Maganda yata.
Ito na guys.
Yan, tigigisa kami,
Takpan?
Yung matatakpan ba?
kami ganito.
O, mo?
Ang order na ganito ay yung eighteen real
Ay, dalhin mo dito.
Matatabunan.
per uh, order.
Kaya ano restaurant?
Ah, ngayon guys, kakain muna tayo.
Guys, ito na guys ang order namin.
Kakain muna tayo ng tanghalian dito sa ano.
Diba, no?
Bantang.
Uh, anong restaurant ba ito?
Ga, pa itong store, ano? Ano?
India restaurant ba ito? Pakistani?
Pakistan.
Uh, Pakistani restaurant pala ito guys. Kakain muna tayo dito sa ano. Samahan niyo kami sa aming pagkain dito guys ngayong araw ng Lunes. Mukbang natin ito.
Sana all.
Kita kilo.
Kain na tayo. Guys, kain na kami.
Mukbangin po natin ito guys.
Ito na tayo, ito na tayo, kain na tayo.
Hindi ko na ito tataktak kasi ano, para yung plato natin ay malaki. Mm, kain tayo guys. Oh, gulay, kung gusto ng gulay, hindi mawawala yan.
Gulay, tigil-tigil tayo niyan.
Kain po tayo guys ng tanghalian. Kasi inabot na kami ng tanghalian sa daan. Papunta kami ng pauwi na ng ano, ng aming kampo sa Alcard. Wala dito ang burger sauce namin yung kamatis, no?